Kain na.
Uy, uy, uy.
Ah. Puro kayo kalokohan! Balik niya! Sige, kain na tayo.
Sorry.
Very good!
What?
Uh, thank you.
Ay, siya nga pala, hindi pa tayo magkakilala. Ako nga pala si Edu.
Edu?
Oh, bakit?
Ako naman si V.
V?
Yeah.
Oh, <laughs> I'm so lucky.
Ako naman si Robin.
Ako naman si Pearl. Pero ang tawag sa akin, Perla.
Perla. Napakagandang pangalan. Parang perlas ng silangan.
<laughs> Thank you.
Ako naman si Robbie.
Robbie?
Uh, Robbie Tan.
Ah.
Anong pangalan mo?
Lily.
Lily? Mother Lily?
Hindi ah. Single pa ako.
Ramon. But you can call me, uh, Bong. Huhulaan ko ang pangalan mo. Huh, siguro, uh, hmm, Lani.
Mali.
Mali. Eh, ano?
Gretchen.
Nga! Chismis yan, ha?
Ikaw, anong pangalan mo?
Rudy, the boy. Pero, Rudy na lang.
Mm.
Ikaw, anong pangalan mo?
Lorna. Pero L T for short.
L T?
Mm-hmm.
Lorna Tolentino?
Hindi. Lorna Tagasa.
Tagasa?
Mama, tulog na. Si baby. Um, baby, baby, baby.
Oh, wow, heavy.
Haha, talagang heavy. Tignan mo yung kinakabitan ng duyan. Poste, oh.
Teka nga pala, Pabling. Matanong nga pala kita. Yan ba si Bonjing eh, ilang kilo na yan? Este, ilang, ilang taon na yan?
Ewan ko ah. Pero tignan mo na may pata. Naku, mas matanda pa yata sa Ilog Pasig yan.
Ito naman kung magsalita, oh. Baka nakakalimutan mong pinsan mo yan.
Mga peseng bata to! Tigil!
Ano kaya? Malaglag yan.
Tigil kayo dyan!
Ayun, nalaglag na.
Ay, Nakita mo, pare? Oo. Bumagsak sa kisame. Butas ang kisame. Bumagsak sa lapag. Buhay pa rin, oh.
Sayang.
Wala sa dulan!
Yoya!
Lumusot ang bebe ko! Ang bebe ko! Apo ko! Napatay na lahat ang apo ko! Patay ka na ba? Patay ka na!
Ay, hindi! Akit umbunto!
Ano masakit sa'yo?
Ano raw?
Umbunto!
O, eh, ano gagawin ko sa umbong mo?
Yoya!
Ay!
Tit mo umbunto!
Ano?
Tit mo!
Ikis ko! Tumigil ka! Tumigil ka! Huwag ko marinig! Huwag ko marinig! Halikan mo! Tas! Rim! Tas! Huwag ko marinig! Yung walang-wala! Bakit?
O, Tide! Yoya! Umbong mo na yan ang kito!
Pati mo, gusto mong pakalaman! Walang, walang respeto!
Tututu ate! Ay, ay.
Tama na!
Ha! Pera! Oh! <laughs> Mas pera! <laughs> Hoy! Pagkain! Yum, yum, yum. Idol!